Magandang araw po. Ako po si Erien Lira T. Hacotina ng seven Patience. Ang aking napiling paksa para sa Quarter one, Week one ay lokasyon at pisikal na katangian ng Timog Silangang Asya. Epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa, sa pamumuhay ng mga tao. Gawain one. Pamagat, mainland o insular, at ang mga layunin sa bawat gawain ng report na ito ay A. Natutukoy ang lokasyon ng Timog Silangang Asya at ang pisikal na katangian ng rehiyong mainland at insular. B. Natatalakay ang epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng mga tao. Panuto. Suriin ang mapa ng Asya at tukuyin ang mga bumubuo sa mainland at insular. Ang Timog Silangang Asya ay may dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay tinatawag na kalupaan o peninsular o continental. Ang mga bansa na bumubuo dito ay Myanmar, Thailand at Vietnam. At, at ang, aki, ang ikalawang bahagi ay tinatawag na kapuluan o insular o archipelago. At ang mga bansa na bumubuo nito ay Malaysia, Singapore, Indonesia, Silangang Timor, Brunei at Pilipinas. Mga katangian ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Una, heograpiyang bulubundukin at mga kapatagang bagay sa pagtatanim ng palay at mga agrikultura ng produkto. Pangalawa, klimang monsoon, mahangin at may, may pag-ulan. Pangatlo, impluwensya ng India at China. Pang-apat, mga dating kolonya. Panglima, may mahalagang papel na ginagampanan ang babae. Gawain two. Suri larawan, kinig kanta. Ang larawan ay nagpapakita ng mga sanhi at epekto ng pagbabago at pagkasira ng kalikasan. Mga sanhi. Una, deforestation o walang habas na pagputol ng mga puno upang maging bahay o mga building. Pangalawa, polusyon o pagtatapon ng mga basura sa ilog o dagat.
Ano ang iyong naramdaman habang pinagmamasdan ang larawan? Ako ay nalungkot at pagkakabahala dahil unting-unting nasisira ang ating kalikasan. Panibagong gawain, ang pamagat ay Kinig Kanta. Ang kanta na ibinigay ay Masdan Mo ang Kapaligiran na kinanta ng grupong ng Asin. Ano ang mga suliranin ang nabanggit sa awit? Una, madumi at hangin at mga ilog. Pangalawa, pagkamatay ng mga puno. Pangatlo, pagkasira ng kalikasan. Ano ang naramdaman mo ninyo habang kinakanta ang awit? Ako ay nalungkot sapagkat madami ng problema ang nararanasan ng ating kalikasan. Gawain three, Pamagat, Loop Award. Ito ay tumutukoy sa pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Heograpiya, ang malaking masa ng lupain sa mundo. Kontinenta, ang pinakamalaking kontinente sa sukat ng populasyon. Asya, ang tawag sa isang yugto ng kaunlaran ng isang lipunan. Kabihasnan, ang tawag sa isang malawak na zona kung saan madalas nagaganap ang mga paggalaw ng lupa at pagputok ng mga bulkan, Ring of Fire. Gawain three, Talasalitaan. Una, Biodiversity. B. Pagkakaiba at katangi-tanging anyo ng lahat ng buhay na bumubuo sa natural na kalikasan. Pangalawa, siltation. E. Ito ay sanhi ng dinoflagellate na lumulutang sa ibabaw ng dagat. Pangatlo, red tide. C. Marami at padagdag na deposito ng banlik na dala ng umaagos na tubig sa isang lugar. Pang-apat, global climate change. A. Pagbabagong pandaigdigan o rehiyon na klima na maaaring dulot ng likas na pagbabago ng mga gawain ng tao. five. Ozone layer. D. Isang suson na stratosphere na naglalaman ng maraming konsentrasyon ng ozone. Muli, ako si Arian Lira Tiacotinan ng seven Patient. Maraming salamat sa pakikinig.